Marcos singilin, Duterte panagutin. Ito ang panawagan ng mga progresibong grupo para sa SONA twenty twenty-five. Para sa mga raliyista, pambubuto lang ang ginawa ng Pangulo sa nakalipas na tatlong taon habang tuloy din ang pangangalampag sa Kongreso na litisin si Vice President Sara Duterte sa kabila ng sinabi ng Korte Suprema na unconstitutional ang articles of impeachment laban sa kanya. Di natinag ng pabago-bagong panahon ng mga militanteng grupo sa Quezon City mula sa hanay ng mga magsasaka, mangingisda, guro at mga manggagawa. Para sa grupo ng mga guro na Alliance of Concerned Teachers, ang pangalan ni P B B M ay kumakatawan sa tatlong salita: Barat, Bulakbol, Mandarambong.
Sinasabi rin natin na siyam sa bawat sampung guro hanggang sa kasalukuyan ay hindi talaga nakakatungtong sa living wage. No? Bulakbol kasi bagong school year pero uh, lumang mga problema yung inabutan namin. May one hundred sixty-five thousand classroom na kakulangan, kung sa aming mga teachers ay one hundred forty thousand, no, yung kulang na uh, mga teaching personnel. No? Mandarambong yung huli, no? Kasi hindi kami papayag na hindi mapapanagot ang sino mang may kasalanan, no? Do, lalo na sa usapin ng korupsyon kasi dalawang taon, no, na yung ating uh, ahensya ay biktima talaga nung ilat, ilang mga uh, anomalya, no, yung laptop at kung ano-ano pa, confidential fund, habang may krisis sa edukasyon.
At nang tanungin kung ano ang sana sa SONA ng mga guro,
Sana magkaroon ng pagkalinga at prioritisasyon doon sa ating mga guro.
pagpapalakas naman ng lokal na produksyon, genuine land reform at national industrialization ang sana ng mga magsasaka at mangingisda. Maaga silang nagprotesta sa tapat ng Department of Agrarian Reform Office sa Quezon City. Ang kanilang sigaw, Marcos peste sa magsasaka, puksain. Ang sana naman ng ilan ngayong SONA, hustisya para sa mga nawawalang sabungeros. Gaya ng nakagawian na inaasahang susunugin at wawasakin ang effigy ng Pangulo na may tema ngayong taon na Bongbong Mambubudol. Tampok dito ang nakangawing mukha ng Pangulo, hawak ang isang budol hat na simbolo sa mga umunoy parang bula ng mga pangako. Nariyan din sa likuran niya si U S President Donald Trump na nasa likod umano ng Pangulo. Umulan man o umaraw, di na bago ng panahon ang alab ng mga raliyista na manindigan para sa mga nasa laylayan ng lipunan. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mexico, NewsWatch Plus, Quezon City.